Ayan guys, kami po ay nagluluto dito sa bagong kalan ng aking asawa. Ito po yan guys, oh. Ito po. Yari po yan. Yan po ay oil. Yung oil, use oil po yung ginagamit. Diba? Yan po yung kanyang tangki, oh. Yan po yung paggawa. Diba? Luto kami ng paksiw na tilapia. Yan po yung paksiw na tilapia niya. Salap Jaguar po yan guys. Diba? Nagagamit na namin yung sariling gawa ng aking mister. Kalan na, ano, yan po yung ano, electric pan niya. Tapos, tapos, kasi wala kami pambiling gasul. Kaya yan na lang muna yung gagamitin namin. Pang, tagal mo na yan pa, masusunog na yan.
Ito na yan.
Ay, may sabaw pa rin.
Hmm. Ang ganda may sabon konti.
Mm-mm. Okay na yan, Mal.
Okay. Paano ano?